Hintayin natin. Ayun, ayun, ayun.
Don't be shy.
Buhay siya!
Video mo.
Hermit crab.
Ay, buhay siya!
Don't be shy.
Oh.
Come out.
Bro.
Ay, ipakawalan mo siya, kawawa siya. Pakawalan mo, kawawa.
Ang gra-
Namumulot ng shell si Daddy. There you go. Ay, my dress! Oh, ang daming shells. Pumupunta dito. Hmm. Dito sa area na to, si shells na yung mga isda. Oh my God! Oh, nagagalit yung dagat. Nagagalit, nagagalit yung dagat. Sobra. Lakas ng dagat. There you go. Hmm. Pabalik na. Kakain kami ng almusal. Hmm. Ah, gutom na? Gutom na? Gutom na? Pulot kayo ng shell. Lagay nyo sa aquarium ni Daddy. Ang daming shells, oh. Mag-breakfast muna kami. Solo. Rafa! Miguel, come on! Breakfast na tayo! Nak, tara, gutom na ako. Let's go! Mo. Oh, eighty thousand kaya tatlong araw. Nakapromo pa daw yun. Game. Hmm. Oh, ikaw. Hmm. Ikaw, gali, shoot. Uy. <laughs> Hindi naman nasa-shoot. This is the wave. Oh, ah, ah, umalis na sila. Kami eh, sa Wednesday. Oh, so beautiful. The dagat.